So welcome Relardz TV. Okay no, so supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, itong mga poste ng aking bahay. Ito ay exclusive para sa two stories ng aking bahay. Alam nyo ba mga ka-idol na itong mga poste ko ay higit 3000 PSI yung strength o lakas ng konkretong ito. So, ang tanong ganito, paano ba ma-reach natin yung higit 3000 PSI strength o lakas ng konkretong ito? So, kung gusto nyo malaman kung paano ma-reach yung higit 3000 PSI, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So sa ngayon ay mag-actual mixing tayo para masundan natin kung paano ma-reach yung higit 3000 PSI strength o lakas ng ating konkreto. Okay no, so sa ngayon mag-actual tayo para makuha natin yung 3000 PSI. Ito ay isang sakong siminto. And then sa isang sakong siminto ay dalawang sakong buhangin o sand. And then tatlong sakong gravel o mga bato. So sa ngayon ay i-mix ko na ito. So okay no, ito yung mixing proportion na ma-reach natin higit yung 3000 PSI. So batid nyo na mga ka-idol kung paano ang mixing proportion para ma-reach natin yung higit 3000 PSI strength o lakas ng ating konkreto. So